Dumating po ako, akala ko po ay mag-uumpisa na silang mag-aararo. Yung pala po, <laughs> magkakalas na po sila ng kalabaw dito sa araro at mag-aalmusal na sila. Inayos lang po yung paglalagyan ng araro nang sa gayon pagbalik nila ay isasalpak na lang po. Akala ko kasi mag-uumpisa na sila. Yung pala ay kakalasan ang kalabaw dahil mag-aalmusal muna sila. Kalabaw po pag humahatak ng araro, parang nakakaawa po. Pero yun po kasi ang papel nila eh. Ang mag-araro. Ayan po, pag-aalmusalin mo muna ang mga nagtatrabaho at ang kalabaw po magpapahinga muna pangsamantala habang mag-aalmusal po itong mga nag-aararo. Kaya kinalasan muna po ng araro ang kalabaw. Ako po'y dumayo dito dahil makikiusyoso po ako doon sa mga magtatanim po ng palay.
Salukuyan na po sila nag-aalmusal.
Narito po ako ngayon sa mga nag-aalmusal po. Makikihigop po tayo ng sabaw. Ito
Ito na. Nagdatingan na po yung mga
nagtatanim po ng mga palay doon sa bukirin.
Nakikikain tayo ngayon dito po sa mga nagtatanim po. At ito po, binukuran po tayo ng ulam. Talagang espesyal ng ginawa nito nilalay sa ulam ko. Ah. Sa akin po, kung tutusin, sabaw, ulam na po ito. At ito po, siyempre, inalok po tayo. Huwag po natin tanggihan ng grasya dahil masama po yan. Tara po, makikain tayo. Po, kakain na po tayo. Oh, siya.
Yan na lang munang mababahagi ko. Kung gusto nyo pong updated po sa aking mga video, tumutok lang po kayo sa mga susunod pong episode. Muli po, maraming salamat.